Guys, nagluluto ako ulit ng manok katulad ng kahapon. Pero ito, iba naman ang ano natin dito, ilalagay natin. Lalagyan natin siya ng egg. Yung itlog, ay na ano na ito. Ano ba ito na boil na yan? Ayan. Ito naman may itlog siya. So ayan guys, pakukuluin muna natin siya. Para maluto naman yung ano, yung manok. Siyempre guys, lalagyan natin din siya ng potato. Itong potato na boil ko na po yan. Para madali lang siya. Napakuluan ko na pala para sa yung hindi masyado kakaintindi kung anong ibig sabihin ng boil. Pinapakuluan na potato. Di ba masarap pag ganito ang ulam? May potato pa, may manok pa, may itlog pa. O yan. Mas lalo sumarap. At saka kung konti lang ang manok na niluluto mo, mas okay yung lagyan mo ng ganito para dumami. Magkasya sa maraming tao. Diba? Di ba tama ako? <laughs> So yan, hintayin na natin kumulo. At dahil dito guys, pwede ko na ito iahon guys kasi wala nang sabaw. Ubos ng sabaw. Hindi ko na pinakita kung paano ko niluto kasi pareho rin naman ng ano, luto nung kahapon. Kaya lang ito may itlog, may potato. Yun lang ang pagkakaiba guys. Okay. So yan guys, kain muna ako. Maghahain muna ako. Okay na yan. Guys, gagawa tayo ng salata. Yung cucumber na kinudkod ko para ano. Tapos lagyan natin siya ng yogurt. Hindi ko na napakita. Na yogurt din ang gamit ko. Ayan. Siyempre para sumarap, mayroon siyang paprika powder at saka black pepper. At siyempre maglalagay rin ako ng asin. At tapos imimekos-mekos natin. Ganyan lang po mag maggawa ng salata. Simpleng salata guys. With yogurt. Pero healthy siya. Kasama nung ginawa kong ulam ngayon. Sa kakanin. Yan, mekos-mekos lang natin siya na mabuti. Dahil ganyan na siya guys, tapos ko na siya imimekos-mekos. Sa iba, hindi ko makain ng ganito, pero masarap to guys. Tapos, ano siya, healthy pa siya. Kasi cucumber lang yan guys.
At syempre yan guys, kakain na po ako. Tapos ako lang mag-isa kakain.
Hindi ako galing sa mundong ito, Anthony.
Tapos ito, habang kumakain, nanonood ng Encantadia. Ayan. Tingnan niyo Encantadia. Paborito ko kasi yan.
Avisala, Mira.
Oh.
Handa ka na bang bumalik sa Encantadia?
<laughs>
Mas te unes entra vez Encantadia.
Oh.
Sheda Musni Verum!
So yan, kain po tayo guys. Habang kumakain yan ang pinapanood.
Huwag ka na lumaban, halika na, sumama ka sa amin.
So yan guys, kain po tayo. Bye-bye.